Ay magandang gabi nga ho sa inyo, mga kabuwek. Ako'y samahan nyo muna nagpakain ng mga inahing baboy namin. Ay hindi pa rin ho sadya ako makamove on eh. Ay sa pataas pa din ho ang presyo ng baboy. Kaw, ay thank you Lord naman at sadyang nakakaawa na kaming mga backyard farmers eh. Sa mahal gaman ng feeds, sa laki ng hirap ng mga mag-aalaga, tapos ang pagkakamahal ng karne sa palengke, tapos mura lang ang kukuhanan ng mga baboy. Kaw, ay agak sadya sa surat iyamot. Tapos pati mga ahente naon ay kinagagalitan at mga barat daw. Ay sa akin naman eh, walang kasalanan ng mga ahente. Trabaho nila yun eh. Eh di kung mababa, eh di wag ibigay. Minsan lang siguro ay nakakasura sadya mga offer at akala mo hinihingi na laang. Siguro yung mga sub-agent ay sadyang babaratin ka ng sila'y kumita. Pero yung mga direct agent ay dun ka makakapihaw ng mataas-taas sa presyo. Ay sa tunay ay mahirap humanap ng direct hauler, lalo't backyard ka laang. Kaya nga mga agent sadya ang makakatulong para makabenta ang mga mag-aalaga. Buti naman ngayon at sa pataas na sadya. Balita ko din pala ay bukod sa mataas ang demand ng karne ay wala daw munang imported na karne ngayon. Ay ako'y taka din naman sadya. Sa dami ng mga mag-aalagang baboy sa Pilipinas, eh baka niya nakakadali pa din ang ipag-import ng ating government. Sa tingin nyo ga, mga kabuwek, bakit kaya? Eh di pag-import nga naman ng mga frozen meat ay pagbaba ng value ng ating baboy. Ay nangko po, sa halip na i-promote ang Pinoy pork, ay lalong malulugi ang mga mag-alaga. Kasi ari nga pala mga bagong anak naming inahin, ang isang are ay 14 na buwik ang inilabas, ang are naman ay aanim, ay ayos din iyan, blessing pa din. Tapos sa awa ng Diyos ay magaganda pa din naman ang mga buwik na paanak namin. Are, aanakin na din, baka ngayong gabi are manganak na. Sana naman ay makaraos ang madami-dami. Babalitaan ko kayo bukas kung ilan ang lumabas. Hulaan nyo, mga kabuwek, kung ilan na magiging anak na re. Comment lang kayo. Ang una makakahula, may 200 GCash. Uy, 200 na lang muna at di pa mayaman si Kabuwek eh. Nang makapagkimot-kimot nga ng kaunti at nang makapahipahinga nga ay kami namasyal munang mag-anak. Kaw, kasarap bigkasin ah. Ay mag-anak na nga naman ang tawag sa amin tatlo eh. Ay kami nga nag-road trip lang din eh. Dapat ay pupunta kami sa Baywalk. Ay malayo pala ang lakarin. Ay di hindi na kami natuloy. Namasyal na lang sa bayan. Bumili ng hapunan. Ayun, ay quality time na yan para sa amin. Nakakatuwa at noon ay garni pa lang kami. Ngayon ay garni na. Kabilis din sadya ng panahon ah. Ay magtatatlong buwan na agad ang aking panganay na anak na ari eh. Salamat sa blessing, Lord. Salamat sa biyaya ng pamilya. Eh siya, ay paano ga, mga kabuwek? Susunod na lang ang huli. Sana'y tumaas pa ang presyo ng buhay na baboy. Ingat! Love you!